Gilas Pilipinas, bagong powerhouse team sa Asia, sobrang daming pinabilib sa Asian basketball scene. Matapos ang pinagdaan ng problema ng ating national team na Gilas Pilipinas ay nalampasan nila ang mga ito at nagbunga nang makuha nila ang kampyonato at gintong medalya sa 19th Asian Games. Main factor ng Gilas problems bago pa man magsimula ang Asian Games ay ang mga players availabilities. Halos lahat kasi ng mga malalaro sa World Cup roster natin ay hindi makakalaro sa Asian Games. Kahit pa nga ang mga malalarong ito ay malaki sana ang maitutulong sa ating national team. Syempre nandito na yung masasave na oras sa team chemistry at adjustments ng mga plays. Pero since hindi nga available ang mga ito ay napilitan ng pamunuan ng Gilas na humanap ng mga available players para sa lineup. Dito na nga pumasok ang ilang mga malalaro sana na sasagot sa problemang ito. Pero 3 days bago ang tournament ay another problem na naman ang na-encounter ng Gilas. Ito nga yung pag-decline sa apat na malalaro ng Gilas para sa official lineup. Dito ay ilang beses nag-isip ang ating national team na mag-back out na lang. Mahirap nga namang isipin na 3 to 2 days ay mapapalitan ka ng apat na malalaro at mag-adjust na naman ng mga plays. Pero dahil pusong palaban nga ang ating national team ay nag-go pa rin ang mga ito sa tournament. Kinuha ni Coach Tim ang ilang mga veteranong manlalaro mula PBA since PBA coach si Coach Tim ay mas gamay niya ang laruan ng mga players na ito. Medyo swerte pa nga ng konti dahil hindi pa ganong mga malalakas ang mga teams na ating nakasagupa sa first two games. Ito nga ay kontra Bahrain at Thailand. Pero pagdating ng Game 3 ay dito na lumabas ang problema ng team sa sobrang kapos na preparasyon dahil tinalo at tinambakan nga tayo ng team ng Jordan. Pero nakatulong nga ang talong ito dahil sa talong ito ay mas nalaman at nasolusyonan ng Gilas sa mga bagay na dapat nilang isaayos sa kanilang laro. Kontra Qatar ay nakabawi ang Gilas at muling bumalik ang kumpiyansa ng ating national team sa game. Mas naging agresibo pa tayo nang matalo natin ang Iran sa isang close game. Matapos ang laban kontra Iran ay dumating na nga mabigat na pagsubok para sa ating pambansang kupunan. Ito nga yung makalaban natin ang national team ng China. Bukod kasi sa kilala sa pagiging mahusay sa home court advantage ang mga player ng China ay may goal din ang mga itong makabawi sa Gilas. Pero tila ibang naging resulta na naging laban na ito dahil nakuha nga ng ating national team ang panalo at nalampasan ang pinakamabigat na laban this Asian Games. Kaya naman sa muling paghaharap natin kontra Jordan ay nagkatotoo ang sinabi ni Gilas head coach Coach Tim Cone na malaki ang chance ang matalo natin ang Jordan kung bibigyan pa sila ng pangalawang pagkakataon na makaharap ang mga ito. At nangyari na nga ito sa final game kung saan ay pinadapa ng Pilipinas ang undefeated Jordan national team ay nakuha ang kampyonato at gintong medalya matapos ang mahigit 3 dekada. Dahil sa kampyonatong ito ay maraming napabilib ang Gilas sa Asian basketball scene. At dahil din sa dalawang beses na pagkakatalo natin sa Asian powerhouse team na China ay posibleng ang Pilipinas na ang bagong powerhouse team ngayon sa Asia.